Magaganda nga ito. Tapos meron din dito ano, lemery. Around 8:30 ngayon at ngayon ay nandito tayo sa palengke dito sa Batangas Public Market, bagong palengke. Kasi tinignan natin kung makakatsyempo tayo ng nagbababa ng isda. At ito, so yung truck na to ay galing ng Occidental Mindoro.
Welcome to my vlog! Idol, mga idol!
Day! Kahoy na upa na natin sa kabila.
Itong mga truck na to ay galing yan ng Sablayan sa Occidental Mindoro. So iba-iba rin yung variety ng isda na kanilang dala. Karamihan kasi mga pagkasablayan, meron silang mga dala dyan ng mga tuna. Pero generally, katulad ng iba pa mga galing na ibang bayan sa Mindoro, sa Occidental Mindoro, number one dyan, lagi meron tulingan tsaka tambakol. Tapos nasasama na lang yan ng iba-iba pang mga variety pa ng isda. So sa ngayon yung mga namimili ng isda, banye-banyerang bilihan ho din eh, ano, ay di tinitingnan ngayon nila at sinisilip yung laman na isda ng mga dala ng ating mga biyahero. 3,200 ang isang banyera. Usually yan mga 3 hanggang 4 hanggang 5,000. Depende sa quality at saka sa season ng isda. So yung mga galunggong sa banyera yan, usually ay naglalaman niya ng 40 kilos. So yung tinitingnan nila ngayon doon ay ano, tulingan. So ang tara nila ay ano, ang alukan ay 3,200.
Saida! Aray, pangit, pangit. Maganda pa.
Yan, maganda yung sa'yo.
Saida, aray. Eh, di lapad.
Ano yan, tulingan lapad kuya. Tulingan lapad.
Tingnan sa ilalim.
Tanggalin natin yun, makikita pa. Oh, ayaw na rin, ayaw.
Gulyasan.
Wala nga. Kinuha din nila lahat. Tama, tama din eh.
Ah, may
Ano? Binibigay na sa akin lahat.
May 10 kilo ang isa nito.
Saan pa yung patayaw?
Oo, kamahal daw sa 75 bago makuha din.
Gulyasan.
Meron yung 10.
Ang sampu nga yan, bigot.
So itong banyerang ito, ang laman nito ay 48 kilos na laman ay puro gulyasan. Malaking gulyasan. So sabi nila mga 6 to 8, 10 kilos ang laman nito.
Mamaya, mamaya, dadalhin ko muna.
Ah, grabe, lalaki ng mga to. So ito naman banyera na to ay sabi ni Kuya mga muslo tsaka talakitok. Ay hindi naman natin pwedeng buksan pa yan. At maghihintay yan ng kanyang buyer. So ito naman nasa kabilang side, mga maya-maya. Parang kita ko nga may mga dikulay yung isda dyan ah.
Maya. Dorado. Dorado.
Maya-maya, dorado.
May mga sagisihin, yan.
Ito kuya, ano to? Maya-maya.
Maya-maya yan pala.
Maya-maya pagkapula.
May sagisihin pa.
Sagisihin, sagisihin. Ah, ito, mga dorado. Ito yung mga mahaba eh.
Kulay dilaw. Kulay dilaw.
Madilaw din to. Mahaba tong dorado na to.
Welcome to my guy.
Hindi mo tumahiyaw. Dati nang walang mahiyaw.
Tangaw.
<laughs> Okay. What's up kuya?
Yung mga tina rin.
Ah, anong isda to kuya yung lapad nito ah?
Muslaw.
Muslo.
Ito, muslaw yan.
Lapad oh.
Ano yung sagisihin?
Muslo at saka sagisihin. Lapad nito. Oh, 3.5 na raw yung isang banyera ng tulingan. Kanina 4,000, ngayon 3.5 na. <laughs>
Ayaw ka, gusto kay 4.
Oh, 4,000 daw. <laughs> Maaga pa ngayon, mga alas 9 ng gabi, pero meron ng mga nagdadatingan. Kaya hindi pa masyadong karamihan yung tao dito. <laughs>
Subscribe and support!
Hello, marami na ba?
Idol!
Marami na ba dumating kuya?
Wala pa, Wala pa.
Wala pa.
Shoutout Idol! Batangas TV.
O kuya, magandang gabi sa'yo. Kumusta?
Ayos lang, idol.
Etong dumating na to kuya, anong galing saan yan? Itong kay Mang Ben. Ben and Pe.
Ano si idol lang.
<laughs> Boss, kumusta?
That's out, madlang people! May sticker, boss!
Wala pa eh. <laughs> Wala mahal lang sticker.
Wala pa.
<laughs> Anong saan galing ng isda mo na ngayon kuya?
Galing sa Antique.
Oh, Antique.
Oh, layo. Karating lang.
Wow, ano mga dala nilang isda?
Dalagang Bukid. Tsaka, ano, Mulong, Tambakol.
Dalagang Bukid, Mulong, Tambakol.
Opo. Opo.
Pagka ganyan kalalaking banyera, ilang
Hindi, po, ano, 4 box, 35 kilos lang.
per box lang, 35 kilos.
36, oh.
Ay magkano ang taratuhan mo pagka ganyan?
6'5".
6.5. Yung tatlong klase ng isda na yun, 6.5 na yun or ano?
Hindi, isang klase lang yun.
Ano yung 6.5?
Yung Dalagang Bukid, kung tawagin. Dalagang Bukid, puro.
Dalagang Bukid.
Opo.
Okay.
6.5. Ating ang silipin, bossing.
Ngayon oh.
Ari nga pala isa-isa ko na bukod.
Yan yun.
At mapula doon.
Yan.
Ah.
O, tabi mo, pumasal ko.
Yun nga, inayo.
Hello po.
May mapipili nga akong ganyan.
Ah, ito yung dalagang bukid.
Yes po.
Opo, sir.
Ito kay Berto Putik. Oh, ganda.
35 kilos.
Quality, very nice.
Quality nga ano.
Nanay, tinawag ko rin po yan. Tingnan niyo po ilalim.
Antique rin ito, kasama ng Antique.
Opo.
Galing mang kalibo yan.
Yan.
Kalibo.
Kalibo Aklan.
Lamang ho ang ano niyan. Lamang ho ang pula niyan kaysa din eh.
Maganda nga naman.
O ano, puro. Mas malamang ang ano.
Eh, isa naman nanay, hindi man
Ito ang labor dito, matikas at malakas. Ay. Aso baila. Ala, ala, ala. Basta. <laughs> Muko ng kanin. Kayo naman, di pa naman tapos. Medyo menos nga na isda eh. Noong isang araw, kung namasyal ka dito, madami isda.
Nagpunta ako dito ng isang gabi, nakapagbabaan na.
Sayang.
Na-late ako. Tsaka maliwanag kagabi ang buwan eh, kaya konti nga rin.
Kaya pag maliwanag ako, medyo menos ang isda.
Oo, pag maliwanag ang buwan. Pero ngayon, meron pa tayong ina-expect na darating ngayon.
Ay wala. Kaunti na.
Wala daw.
Kung may dumating man kakaunti, di katulad ng dumaang linggo na talaga marami. Yung tilapia at bangus naman.
Pag madaling araw naman, Romblon.
Galing Romblon na. Yun.
Oh, wow. Ano mga pag Romblon? Ano mga dalang isda nila?
Galunggong, dumaan, no, lagidlid.
Galunggong din.
Matambaka kung tawagin. Buraw.
Ah, mga usually anong oras yun, bossing? Alas 2.
Alas 2, no.
Subukan din natin mamaya alas 2.
No.
Bababa ako. Diyan lang naman ako sa Alangilan. May laman pa ito, kuya?
Oo.
Eh, ito na po yung laman niya.
Oh, meron pa rin.
Yan, tulawak yan. Oh.
Ay di sinisilip-silip pa kung magaganda pa nga rin daw yung dala nilang isda doon.
Dapat niya. Oh, yan, dapat pa.
Oh, yan. Oh, lamang ho.
Oh, ganda!
Oh, are.
Rosas.
Wow!
It's so very nice. This quality.
Ay dalagang dalaga nga.
Dalagang dalaga.
Sabi ko, pag ayaw pa ninyo, eh, wala na akong magagawa.
<laughs>
Ako dyan! Tapos siya ako ikaw ang kukuha ng pang almusal sa namin.
Dalagang dalaga eh. Fake na fake. As in.
Tingnan natin yung laman. Yung dalagang dalaga nga.
Okay.
Napipeng-peng pa.
Ano po, tita? Ano masasabi nyo sa dalagang bukid?
Maganda.
Maganda po.
Maganda.
Saan po ang dala niyan? Saan po niyo?
Tanawan.
Tanawan ng tinda naman ang dala ni tita.
Awan.
Mga ilang box, tita, ang bibili natin?
5.
5 dalagang bukid. Wow. Ano pangalan ni Tita Pam?
Ay.
Si Tita Aida. So, yung mga taga-Tanawan. <laughs> Punta kayo kay Tita Aida mamaya at ang dala ay dalagang bukid.
Yun.
Yun. Pero tumingin din po kayo doon, tita, yung sa mga galing Sablayan, Mindoro. Anong nagustuhan nyo doon?
Lapad laa.
Tulingan na lapad.
Pare, baka may makikita nga isang baksa may halong lapo-lapo.
Ilang banyera, tita?
Dalawa. Magkano inyong kuha doon?
3-2.
3-2. Okay, tulingan lapad. Galing Sablayan, Occidental Mindoro. Ang nakuha ni Tita doon. So, dalawang banyera daw. Yan!
Wala na!
Wala naman eh.
Wala na. Tinutulak mo naman, Sir Mare. Ay, halata.
Ay, nakakagulat.
Ay,
Tama nanay, nagkakandadapa na ako.
Sa hirap ng buhay, nagkakandarapa na.
Nagkakandadapa na ako, makaagaw na yan, tama na.
Oo, oh, halatang malambot eh, halatang malambot.
Huwag kang maingay. Yan! Ay, naku. Agulang kala ko naman naipit na.
Kita pa sa Ibaan TV.
Wala na, nanay. Kuya, huwag niyo ipopost yan, makabubuking ako.
Mabubuking na, malambot.
Bigyan lang ng iyo. Nakapalo ako doon.
Kapalo ka naman pala, insan.
Nakita ko ang video niya eh.
Nakapalot ka, nakapalot. Palot.
Wala na nanay.
Ay, salin niyo muna yan.
Ay, iyan. Kaya nga po yun.
Yung sinasabi.
Ah, ako yung mga na, kandudulas na ako dito kay Bundoy.
Nasira ng cooler.
Dalagang bukid lahat to, bossing. Dala yan.
Dalagang bukid.
Bundoy, alitin ako nga. Bundoy.
Alin ka? Isang bato yun?
Ah, isang bato.
Magaganda nga ito. Quality. So, lalagyan muna natin ng yelo bago ibiyahe ni Tita Aida punta ng Tanauan. So ito mga tropa pips natin dito. Ito yung mga nakatambay na yelo nila dito. Yo, magkano isang bloke eh, kuya?
480 lang ang idol.
480 ang bloke ng yelo.
Sa bloke, sa kalahati is 240 lang.
So
Para sa mga gustong mag bili ng ice.
yung kanyang unang customer ay di si Tita Aida, tama ba?
Oh.
Yung taga Tanauan.
Shout out muna <laughs> kayo ninyo.
Na ang nabili ay apat baga o limang banyerang dalagang bukid.
Ilan? Baliktad. May pikas na lang. Shout out. Shout out. Mag-iilaw ko taga Romblon.
Taga-rumlum pag-are.
Oo, tayo pa ng taga Romblon. Shout out sa mga Romblomanon. Shout out, Lods.
O sige, shout out.
I-follow nyo ang page ni... Anong page mo, idol?
Taga Ibaan ako.
Ibaan. Anong page mo? Ibaan.
Yun nga, taga Ibaan ako. Yun ang pang...
Ah, taga Ibaan ng page. I-follow nyo and support. Lods.
Si Kuya, ano yan, taga Romblon yan ha. Matibay yan.
Oh, no. Taga Romblon.
<laughs>
Lahat to, pre.
Pati doon, pinsan. Limang kaputol na dukdok pino. Sabi ni Bundi, naipit daw.
So yung palang dumating na jeep kanina, eh, isda rin ang dala. Private Torres Natanawan Family. Okay, so kasamahan pa rin pala ito ng galing ng Sablayan. Mga ano to, tambakol.
Kung ating kayo punta yelo atin.
Dukdok na lang sa taas.
Sa haba. Ay, sa haba, tuktok!
Mga tuna na yan, kuya, no?
Pare, na nga na.
Magkatabi na lang dito, God's Will at saka BSD Fish Dealer. Ito yung kanilang mga nasambot ng mga isda galing sa mga nagbibiyahe. Tingnan natin dito kay RML. Ito na mga galunggong. Boss, ang galing yung ating galunggong?
Ang tagam.
Calatagan. Ay, yan ang masarap. Calatagan.
Ang galunggong, sigang. Ay, sabi mo na sa hanggang kilikili.
So ayan o, Calatagan, Batangas. Tapos meron din dito ano, lemery. So yung ganito karami na isang banyera ay nasa 40 kilos daw yan. Yung mga dumating kanina ng mga tuna, ilalatag na raw sa sahig. Tingnan natin kung gaano kagaganda yung tuna na to. Galing ito ng Sablayan.
Dito daw, sa kabila, magandang tuna diyan.
So medyo malalaki itong mga tuna na to. Kasi yung isa natin mga 20s. Ito tulad nito, 32 kilos na ito. Ito naman 28, 23, 19. 19 kilos. Tapos ito 19.5. At ito ng 23 kilos.